Hinamon ni Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu ang pamahalaan na gawin na ang lifestyle check sa mga opisyal ng pamahalaan at tiniyak niya na handa siyang mauna sa lifestyle check. Sa harap nito ng mga anomalya sa flood control at iba pang mga alegasyon ng korupsyon sa pamahalaan. Sa kanyang social media post, sinabi ni Governor Mangudadatu na may alam siyang mayor sa Maguindanao del Sur na pinakamahirap ang bayan, subalit ang alkalde ang pinakamayaman sa lalawigan at pati na sa rehiyon. May isa pang mayor na nalululong sa kasino sa Maynila habang pinakamahirap ang kanyang bayan. Wala siyang pinangalan ng sino man, pero mas mabuti anya na simulan na ang lifestyle check sa lalong madaling panahon.